Natagpuang patay sa damuhan sa Binangonan, Rizal ang isang babae nitong Martes. Ang partner niya na noong una'y nagbanta pa sa salarin, umaming siya pala ang pumatay. Ang motibo, alamin sa pagsaksi ni John Consulta.
Nitong Martes lang, nagbanta pa si Roseler Lanon sa umano'y pumatay sa kanyang 31 anyos na live-in partner na si Johnny Clear Kahilig.
Sa gumawa po nito sa asawa ko, pagbabayaran mo to. Hindi niyo matatakasan to.
Pero nagbantang si Lanon, siya palang lumalabas na mismong salarin na kumitil sa buhay ng kinakasama. Nakuhanan pa ng GMA Integrated News ang pagdala ng Antipolo Police kay Lanon sa Prosecutor's Office. Sa isang extrajudicial confession at isang sinumpang salaysay na ginawa habang may kasamang abogado, ikinumpisal ni Lanon na siya ang pumaslang sa kanyang ka-live-in. Ang motibo?
Sa matinding selos po.
Sino, bakit po? Sino po yung pinagselos-selosan nyo?
Isa po sa mga katrabaho niya po. Hindi ko naman po talaga gusto po yung nangyari. Nabigla lang po ako.
Kwento ng suspect, pinalo niya sa ulo ang ka-live-in.
Sa bandang balikat po. Tapos pagkatapos po, sinakal ko po siya.
Anong pinapalo mo?
Yung bote po ng soft drinks.
Saan mo nakuha yung bote ng soft drinks?
Doon lang din po, malapit po sa may ilalim lang po ng mesa.
Inamin din ni Lanon ang pagtapon niya ng labi ni Kahilig sa madamong lugar sa Binangonan, Rizal. Lumalabas naman sa investigasyon ng Rizal Police na sa kanilang bahay sa Antipolo, pinatay ang biktima.
Nagkaroon sila ng altercation, verbal, then yun, nauwi sa physical. Nahampas niya ng bote yung itong biktima. And from there, nung bumagsak na sa kanya, unti-unting sinakal yung biktima. At pinasok niya doon sa kwarto nila. Kaya hindi nakita yung body ng...
Ayon sa kaanak ng biktima, noon pa man ay duda na sila sa kanyang ka-live-in.
Huli po namin nakita dun si ate eh. Tsaka imposible pong umalis siya kasi nasa amin po yung wallet niya tsaka cellphone po. Makulong po talaga siya at yun nga po, pagbayaran niya po yung walang hiya niyang ginawa.
Sa pamilya po ng asawa ko, sana po mapatawad niyo po ako. Pinagsisisihan ko po ang lahat.
Para sa GMA Integrated News, John Consulta ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.